Ang bilis ng takbo ng kasama natin, oh. So ayan, natanggalan tayo ng isang katig. Ito po mga kababayan, kakain na naman tayo at pauwi na tayo ng mainland.
Wow.
Pauwi na tayo ng Mindoro. Walang gutom dito, Commander, ah. May merinda, may kain pa.
Ganda ng buhay natin dito.
Sarap maging
Wow.
Sarap maging milyonaryo.
<laughs> Sarap maging buhay mayaman. Kain na tayo, kain na kain. May sariling catering po yung binayaran ng ano, DENR.
Wow!
Ayun oh, grabe. Itong mga ulam na to. Talagang pangagahan, oh. Dilis.
Guys, eto guys.
Yun. Halina kayo, halina kayo.
Ah, maga na guys. Tingin ka na guys.
At
Halika guys.
banat, banat.
Banat, banat.
Ay, kain na kayo. Kayo po ma'am, kain na po kayo ma'am. Habang hindi pa kayo. Ayun oh, ang daming daming ulam. Ta, kain na tayo, lol. Ah.
Yes.
Bira na tayo, bira na.
Tropang buhaya.
<laughs>
Bira. Ang higit sa lahat, pag nahuli ka, huwag ka talaga aamin. Nakita ka na, huwag ka talaga aamin. Sana all. Sana all. Kaya pag umamin ka, patay ka.
Pag umamin ka, yan ang sinasabi na diretso tayo ng magbay.
Pero may ebidensya ako. Ate Janice, may ebidensya ako.
Yun na ay. Ay, Arlene.
Ay. Ayos. Ayos mga buhaya.
Sarap.
Amen.
Tuldok na pala to. Fish. So yan po yung tinatawag na binanggaan. Dati pa ako dyan naka pundo dati. Ngayon bawal na bawal na. Maraming ibon dyan. At marami ding mga yung rental snake yata yun, walo-walo. Yan. <laughs> Ay, oh, yan. Ganda nga. Mayroon ba yan dito sa atin?
Mahal sa atin.
Mahal, no?
Tatlo lang lang. Isip na yun. Ah, hindi pa. Kaya sa ganito, tatlo lang. Saan tayo kung
Karera na, karera. Asbok-asbok na yung takbo natin, oh. <laughs> Grabe. Ang bilis ng takbo ng kasama natin, oh. Ayun, oh. Nakakaway-kaway pa sila, oh. <laughs> Bilis. Talagang umalikabok ang takbo. Kaway-kaway. <laughs> Yun. Asbog ay. <laughs> Tuwang-tuwa naman sila kapag kinakamera eh. <laughs> Tuwang-tuwa. Mapapanood sila sa iba't ibang panig ng mundo. So ayan, natanggal na tayo ng isang katig.
Oh, Alexis mo yata to.
So yung mga bayat lang. Ayun, nandun na, stiting. Nandun na. Talagang napalaban.
Neutral. Oy! Neutral na lang. Neutral na lang.
Neutral daw, neutral. Neutral mo, neutral.
Neutral.
May nagalagatik dito.
Kaya, kaya. Dapat kaya sa
So ayan, natanggal yung isang katig at medyo nabali yung may lumagitik dito. Ayan.
Kahit dili lang ikot tayo doon sa unahan kayo, dapat dili lang sa ikot ng buhay. Para likod kayo, sa ikot ko. Kaya dire lang po tayo, dire lang ikot ikaw. Dire ikot ikaw. Dire ikot dire.
Grabe talagang napalakas. Napalaban sa ano. <laughs> May lumagatik dito. Parang may nabali dito banda.
Diyan tinupahan mo. Dito. Dali dyan, dali dyan. Yan, yan.
Talaga.
Eh, dito ko dito sa dito ba sa sunod?
Inumin daw na ang kuhan, gipasin. Bangka. Maulang.
Ayan, malakas pa rin kahit tabi na. Nga po ay Pandan Island. So, dito tayo dadaan sa dalawang pulo at marami daw tayo pangarga.
So yun guys, nandito na tayo.
Malapit na tayo. Yan na yung Pandan Island. Tapos malaglag, patay kayo dyan. So ayan, nasa dulo siya ng bangka natin.
Pasok sa ng ano?
Ilog, nandun yung ilog. Dito na yung tapat sa, dito na sa tapat sa amin.
Meron na kayo magba? Meron na kayo magba? Ha? Hindi na. Hindi na yan.
Diyan na lang, doon sa flatboat. May flatboat man na ano.
Eh, ikot daw kayo, sir?
Ha?
May flatboat man ako.
Ikot daw kayo?
Ah, sige na.
Sakay lang kayo doon. Libre kayo doon. Ayun.
Oo, baka may masabing ano.
Ayan kasi yung operator.
Tubig ayaw kahit alon.
Uli kami. Tatanggal! Tatanggal! Ay, pera, pera!
Ayun ang update sa...
Bata oh. Tuwang-tuwa mga bata eh.
Hoy, pahiram kami dyan!
Naka-jig. Ayun.
Kaya hindi kayo